Hello mga kasari, mga sisi ko! Ayan, magandang hapon sa inyong lahat. Kumusta na ba ang buhay-buhay natin ngayon? Buhay-buhay talaga dalawa. <laughs> Kumusta na ba ang mga buhay natin ngayon? Ngayon ay Lunes. Kailangan mag-update ako sa inyo kung kumusta na ba ang takbo ng aming <laughs> sari-sari store. Kasi lagi ko na lang sinasabi na matumal. Huwag na tayong masabi ng matumal kasi mas lalong tutumal mga sisi ko. Lalaban na lang tayo sa araw-araw, no? Ngayon ay Lunes, so kunting ikot-ikot lang, ganyan. Tapos dito tayo sa likuran mga sisi kasi Lunes ngayon, uh, may item ako na dumating pala from grocery. So hindi na ko kailangan pang laging lumalabas kasi nga may deli- delivery na nauutal na ako. Ayan, ito yung resulta sa tumal. <laughs> Meron tayong item from grocery. Ito oh, ayan. Apat na box. Hindi pa na-open. So, i-open ko to mamaya. Pero bago yan. So, kung napansin nyo, napakita ko sa inyo before yung ano ko, yung soap powder na halos isang sako yon na nabili ko sa Tindahan Club na may plus one siya. Ayan, katatapos ko lang siyang maisabit dyan sa taas. So, dito nakalagay, against the light kasi mga sisi ko. So, dito nakalagay yung mga overstock ko na mga powder, mga sisi ko. Ito yung kulay pink, red. Ayan, dinamihan ko talaga itong kulay na to kasi ito yung mabenta. And, ikot natin yung camera para ano, hindi against the light. Wait lang po. So, ayan, ganito para maganda yung ano, yung kulay kasi pangit kanina yung nakaharap ako. Ayan, so ito yung dinamihan ko, kulay pink and kulay uh, red kasi ito din naman yung super mabenta dito sa tindahan. May free siya kaya, kaya nga halos isang sako yung nabili ko. Sayang pa naman. And tatanungin ko kayo mga sisi, magkano ang benta ninyo ngayon dito sa Surf kasi medyo nagtaas na siya. Dito sa akin, may free man o wala, eight pesos pa rin. Pero siguro yung iba is ginawa na nilang nine kasi mag eight na to mga sisi. Piso na lang yung sa atin. Kaya eight pa rin yung benta ko kasi may free naman, oh. Kahit na walang free, eight pa rin yung benta ko. So comment down below kayo kung magkano ang bentahan. So dito nakasabit lahat ng mga powder ko na mga overstock. So likuran po ito mga sisi. Dito sa bandang harap ay yung mga wings. So ayan, umikot lang ako. So sa likod yung Surf na pinakita ko sa inyo na napakarami. So sa likod niya, nakaharap dito sa tindahan namin, ayan oh, ay yung mga Ariel liquid powder, ayan, Tide, at saka wings. Yung wings natin ay nasa loob pa ng box. Aside doon mga sisi, sa mga nakasabit ko na mga powder, meron tayo dito mga powder na ready na na maibigay sa ating mga suki. Ito yung nakaputol-putol na, ayan oh.
Ayan. So, kung ano lang yung mga nakikita ninyo na mga powder dito sa aming sari-sari store, ito lang talaga yung mga uh, hinahanap ng aming mga suki. Kaya ito lang talaga yung mga binebenta ko. Kasi kapag magbenta ako ng ibang uh, item, ibang name, ay hindi po siya gaanong saleable. Kaya inalis ko na lang mga sisi. So, ang Ariel and Tide, andun sa likod, sa likuran lang. Ito yung mabenta, Wings and Surf. Kaya kung nakikita nyo, mas marami ang Surf uh, powder talaga na brand. Ayan. So, ang nandoon nakasabit is yung overstock lang natin. Pero meron tayo ditong mga powder na nakagupit-gupit na. Ready na siyang ibigay sa mga suki natin. And balik tayo dito sa likuran kung saan <laughs> tayo nanggaling para ipapakita ko sa inyo yung mga item from grocery ngayong Lunes na kararating, kararating lang. So ayan mga sisi, binuksan ko na para mabilisan ito. So hindi na ako masyadong nakikita nyo na pumupunta sa uh, grocery at namimili ng bultuhan talaga. Minsan na lang ako makapunta kapag marami na talagang kulang sa uh, dito sa aming tindahan na hindi ko mabili sa grocery. Iniipon ko muna para hindi sayang yung pamasahe ko. Kaya pag makabili ako sa grocery, bultuhan na talaga. So mag-a-unboxing with pricing na lang tayo mga sisi ko at the same time para malaman nyo naman yung price. Ito ay benta ko ng ten pesos. Ayan. So ito yung swings na mabenta din dito sa amin. So eight pesos ang benta ko. Tapos meron din silang Kujisan. Ayan o, oh, Kujisan. Benta ko ng twenty-six na ito ngayon. Tapos itong Safeguard, uh, parang fifty pesos ang benta ko nito kung hindi ako nagkakamali. Check ko pa ito mamaya. <laughs> And ano pa ba? Ayan, Safeguard lang. Ito is non-food. Ito dito mga sisi ko. Ayan. Next box ay itong mga kape. So ang benta ko sa kape ay same pa rin. fifteen pesos ang isa sa kape. Tapos Prutos, piso pa rin. Fudgy bar, benta natin ito ng ten pesos ang isa. Ayan. Tapos meron tayo dito mga biscuits, eight pesos. Ang swak natin is thirteen pesos na mga sisi ko. Tapos itong kape is twenty-five. Nor na cubes, eight pesos. Tapos ito is seventy pesos ang benta ko dito sa aming tindahan. Yung gin na ano, gin square. Hindi uso dito sa amin ang gin bilog. Tapos meron din tayo ditong Milo na benta ko ay ten pesos. So comment kayo mga sisi kung magkano na ang presyo sa inyong sari-sari store, kung may, may kaibahan ba tayo. Siyempre, iba-iba po yung lugar kung saan tayo namimili. Okay? So dito na part is itong jampong. Ayan, biscuits, jampong. Kumuha ako ng lima lang siguro nito. Tapos Energy Champion, parang sixteen yata yung benta ko nito mga sisi. Cream o, sampung piso na yan. Tapos meron tayo dito mga Skyflakes.
And itong ano, itong Nestle cream, ewan ko lang kung may free ba ito. Ayan, oh. Meron din silang ganito. May ganito sa supermarket, meron din sa grocery. Kumuha ako ng tatlong pair lang siguro muna ito. And ano pa ba itong sa ilalim? Mga Dutch Mill na to mga sisi ko. Dutch Mill na malaki at saka Dutch Mill na, ayan, Dutch Mill na malaki and maliit na sa ilalim siguro. So dito sa isang box na malaki ay puro mga chichirya. Wala lang, ano, wala lang chippy na malalaki sa grocery. Kaya doon sa mga nakasabit ko na mga chichirya, wala nang chippy na malaki. Maliliit lang mga sisi ko. Ayan, mga snack ko. Ano pa ba itong dito sa ilalim? Piattos. Magkano na ba yung Piattos nyo? Ito ay thirty-eight dito sa akin. Tapos mga manghuan na malalaki. Benta natin ito ng twenty-eight pesos. Tapos ito, nagtaas na tong pillows. Nasa eight, mahigit eight pesos, eight eighty yata, eight seventy-five. So ten pesos pa rin yung benta ko. And meron din tayo ditong malalaking tempura. Ay. Yan, puno itong ilalim mga sisi ko, hanggang ilalim. Ito twenty pieces siguro yung kinuha ko dito. Itong Piattos na kulay blue, nakalimutan kong i-order. Wala na siya mga sis. Ayan. Dito tayo na part. Ayan, medyo okay pa naman yung chichirya natin. May mga ilan-ilan lang na nauubos na. Katulad ng mga manghuan. Ayan, isasabit pa natin yan mamaya. And wala tayong clover, Mister Chips. Marami nang kulang. Ang Moby natin ay isa na lang. Tapos, ang wala dito ay yung Nova natin is dalawa na lang. Uh, wala dito yung Piattos na kulay green. Ayan, isa na lang siya. So, meron doon sa cartoon kanina. Bubutasan ko yun mamaya at isasabit natin dito. Itong isang tie wire na bakante ay puro chippy po ang nakalagay dyan. Chippy na, ano, na malalaki. So, walang chippy. Walang stock na malaking chippy si grocery. Popcorn, twenty. So, ito lang yung mga nakastock ko pa ngayon ng mga chichirya kasi nga, ah, hindi pa tayo nakapunta sa grocery. Marami tayong mapilian pag makalabas tayo. So, bibili tayo ng medyo marami. Yung ano kasi namin, ahente ng Jack Angel, hindi kasi nagpakita na naman. Kaya kulang-kulang na yung ating mga chichirya. Pero sige lang, at least nandiyan naman si grocery to the rescue kapag uh, maubusan tayo ng chichirya kahit paano. Ayan, so mga sisi ko, ito lang siguro muna yung update natin for today. Maraming maraming salamat sa panonood always, na kahit pabalik-balik lang itong vlog natin, <laughs> at least meron akong maia-update sa inyo. Okay, so mga sisi, thanks for watching. Love you all. Bye for now. Bye mga sisi ko.